Dako tayo sa usapin pa rin po, mga kabombo, ng mga flood control projects at mga public infrastructure projects. Mga ahensya po ng pamahalaan at itong Independent Commission for Infrastructure muli pong nagpulong ngayong araw para talakayin mabilis na asset recovery. Yan po'y doon po sa mga sangkot sa flood control scam. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Muling nagpulong ngayong araw ang Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan para pag-usapan ang strategy sa assets recovery o pagbawi sa ari-arian ng mga sangkot sa maanomalyang flood control project sa bansa. Kasama sa pulong kanina ang Anti-Money Laundering Council o AMLC, Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, Department of Public Works and Highways o DPWH, Office of the Ombudsman at ilan pang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., pag-uusapan ang operational guidelines, mga timeline at mga prioridad na hakbang pagdating sa National Asset Recovery. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
We know that every peso na ninakaw ay planong piso na wala sa ating bansa. Kaya't mahalaga po ang magtama-tama kami lahat dito at magtulungan para maibalik ang pera na pag-aari ng taong bayan.
Samantala, ayon naman kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, isa sa mga kabilang sa Technical Working Group ng ICI, tinitignang opsyon ng Independent Commission for Infrastructure para mabawi ang umano'y nakulimbat na pondo mula sa maanomalyang flood control projects ay ang civil forfeiture. Sa ilalim nito, maaaring bawiin ng pamahalaan ang mga ari-arian o perang nagmula sa illegal na transaksyon kahit hindi pa tapos ang criminal case. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
So it's the procedure that was agreed upon. The last meeting was civil forfeiture. So this is a very old law na gagamitin natin. Hindi ako abogado, pero ang pagkakaintindi ko dun sa explanation ni Secretary of Justice Eric Vida at ni Solgen Berberabe is ito ay madali, mas madali kaysa sa isang criminal na kaso, mas mabilis kasi ang kailangan mo lang i-prove na yung kinikita mo eh mas maliit kaysa dun sa perang o mga assets na hawak mo. No? So once na halimbawa, no, na freeze na yung assets ng mga opisyal, pag tinignan yung kanilang SALN halimbawa, na ngayon eh open na naman, eh doon pa nga makikita mo na kung nagtutugma. At kung di nagtutugma, ang presumption doon agad is ano, illegal yon. So, yun na ang magiging basehan ng kaso.
Dagdag pa ni Office of the Ombudsman spokesperson Mico Clavano, ang ganitong hakbang ay pwedeng magtuloy-tuloy independently dahil ito ay maaaring magamit sa mga public officials na masasangkot dito nga sa pagbawi ng mga ari-arian na sangkot sa maanomalyang flood control scandal. Samantala, sa iba pang balita kanina ay tatlong opisyal ang ibinunyag ni Ombudsman spokesperson Mico Clavano na maaaring makasuhan sa Ombudsman nga, bagaman hindi niya pinangalanan kung sino ang tatlong opisyal na ito, sinabi niya na mas mataas sa salary grade 27 na maaari siyang makasuhan sa Ombudsman. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Ombudsman spokesperson Mico Clavano.
Yeah, well, we have two laws that enforce that. Yung 1379, which is specifically for public officials.
Okay.
So when there's a disproportion between the amount in the SALN and the wealth that you see, yung lifestyle check, then you can forfeit what is over and excessive.
Okay. Okay.
So yan po yung gagamitin natin for yung to enforce yung as against the assets. Pwede, it can proceed independently.
So, before that. Okay.
So the criminal aspect will also carry yung civil. Pero that's only for the restitution.
Okay.
But then this law that was passed many, many years ago, I believe mga 50 years ago, underutilized ho siya. But we see the use now. Kasi nga, ano siya, yung it's specific for public officials who don't declare everything, but who are seen to have a lot of wealth, excessive.
Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, Bombo Jai, nagpapatuloy pa rin ang pulong nga dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito na yung pangalawang technical working group meeting, no, ng mga ahensya ng pamahalaan para nga dito sa pagbawi ng ari-arian ng mga sangkot sa maanomalyang flood control project sa bansa. Yan muna latest update mula di.
Bombo Isa, Bombo Isa.
Yes, Bombo Genesis.
Ang salary grade number 27, ano, hanggang 120,000 ito sa level ng hanggang kalihim or undersecretary, even sa congressman, ano, halos magkakapareho itong mga to. Pero may mga susunod pa ba as per ombudsman or assistant ombudsman Clavano, maliban dun sa tatlo?
Kanina ay wala naman siyang nabanggit pa na iba pa, pero katulad nga ng sinabi niya kanina ay aantabayanan na lamang ito doon nga sa Office of the Ombudsman. Pero kanina, no, nabanggit niya sa atin na may tatlong matataas na opisyal na kakasuhan ng Office of the Ombudsman. Bagaman walang pinangalanan o araw o panahon kung kailan ito, yan ang kanyang ibinunyag nga dito sa mga reporters dito sa ICI. So anya, abangan na lamang ang mga ilalabas ng Office of the Ombudsman sa mga susunod na araw, Bombo Genesis.
Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa.
Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.